Kaya guys, ito yung pampinapaitan natin. Lalaga muna para magayat. Ito naman yung pang kilawin. Iihaw pa namin yan. Ito yung atay niya. Tapos yung kalahati guys ay tinadtad ko na para maluto mamaya.
Kita-kita tayo sa <coughs> kuan.
Tapos ito yung kalahati. Iuwi ko yan ng ano, Las Piñas. Okay, alright. Ito naman si Pabebe. Tamad yan maglakad guys.
May ginagawa po kasi kaya kumbaga kami malambot naman na pala.
Oo.
Bata pa talaga kasi. Doon na lang natin iwain na sa kanya. Ay, sa bahay niya. Parang ituro na lang natin dito. Iyan lang natin.
Yung tabi.
Oo.
Ito pawid dan.
Oo, kunana mo niya. Oo, mga 1 PM kaya ninyo po ba? Oo, mga 1 PM kaya ninyo po ba dumaan dito before 12 PM? Makapag-usap tayo doon sa kailangan ninyong pera.
Opo ko nam. Sige, 12, basi lang mo atin eh. Tuno mi lang atin eh.
12 naman na. 10 pa lang, 10. 10.
Aron na mata ni. Ata iya kar atanin ko. Hindi lang ito natin. Dito ko lang kami kasi sa bukid ay ito.